Yan mga kadiskarte, oh. Ay magtatabo na ngayon ang ating uling. Ayan. So nilagyan ko ng katawan ng saging. Paikot. Ayan. Tapos dito sa bungad. Ito yung sindihan natin. Kaya medyo mga anim siguro to na patong na katawan ng saging. So dito isa lang yan. Sa dulo meron din. So ganyan yung hanay niya. Ayan, napakaganda. So sana mauling lahat. <laughs> Ah, maganda naman yung salansan niya. Ah, tansya ko dito nasa mga bintihan lang. Maliit lang to. Kasi isang puno lang to eh. Tapos hindi pa naubos kasi yung pinakang puno hindi kaya, hindi ko muna hiniwa. At bibili pa ako ng bagong talim ng aking panghiwang chinso. Yan. So napakaganda. Yan. So ganito yan. Tapos lalagyan ng natin ng damo dyan. Tapos tatabunan natin ng lupa. Sisiksikin ng lupa para hindi siya sumingaw. Lahat itong gilid. Doon lang ang ating singawan sa dulo. Yung dulo na yun. So may singawan lang tayo doon. Ayan. Napakaganda ng pagkasalang nito guys, oh. O, di ba? Salansang salansan yan. So maganda-ganda to. At maya-maya nito ay meron na tong tabo na lupa. So prepare natin tong ano. Hindi ko lang mabidyo ng actual guys kasi uh, wala tayong taghawak ng video. Ayan, oh, ang ganda ng kamada. Ayan. So ito yung sindihan natin. Ayan, may butas. Ayan, yun yung sindihan natin sa ilalim. Para yung apoy, wala na siya papunta pataas. Punta doon. Tapos kontrolin ko lang yung apoy nito kasi kay Mito to ay malingas to. Kaya kailangan yung apoy nito ay kontrol lang. Ganda ng uling nito guys, parang bao. Ayan. Mga ganito, ang ganda ng uling yan. Tapos yung ganito, pag nauling, sipak-tipak-tipakin mo, napakaganda niyan. So yan yung lahat na sinalang na kahoy, dalawang araw lang sinalansan guys, diretso tabon. So abang-abang lang at ating tatabunan to ng damo. So update ko kayo guys. So ayan na nga mga kadiskarte, oh. Natapos na magtabon. Ay, katatapos na magtabon, ayan. So yun yung finished product niya para masindihan. So ito, ito yung magiging singawan niya sa dulo. Ayan. So ito yung magiging tambutso niya. Tapos itong gilid ay sarado yan. Ayan. Ito sa harapan, Ito yung ating magiging sindihan. So kinanalan ko lang kasi baka umulan. Eh maganda yung tuloy-tuloy agos ng tubig niya. Pero ito yung ating butas. Ayan. Yan tayo magsisindi. Ah, yan tayo magagatong para ah, yung ating kahoy ay ma madikitan ng apoy. So yan yung finished product niya. Yan. Napakaganda. Uh, alalay lang ang apoy nito kasi sinarado ko yung gilid para hindi masyado bantayin pag uh, ano, lalo na pag gabi. Kahit iwanan mo to, hindi siya masyado guguho kasi alalay na alalay ng apoy niyan. Yan. So napakasarap manguling dito kasi maraming saging. Katawan na yan. Oh. Malapit lang, ayan, daming saging dyan, malapit lang paghakot. Tsaka ilang piraso lang naman to. Tsaka itong mga kinuha namin, itong yung saging na hindi na namumunga. Ah, ito yung nasa gitna, yung lutang na lutang yung mga ugat. Mamunga kasi to, mamunga man to pero walang ano. Minsan apat na piling lang, tas maliliit pa. Kaya pinuputol talaga to. So yan na tayong pinanguha natin para mapakinabangan naman. So, ito yung dingding sa harapan para hindi masyado masunog agad kasi dito tayo mag ah, dito tayo mag simula ng apoy, magsisindi pataas. Yan. So, diba? Saglit lang. Kahapon lang ako nagsimula. Tapos ngayon, kamada, diretso, tabon. Oh, mabilis lang pag maliit lang eh. Pero pag mga malaki na to, malaki, maraming kahoy, eh, siyempre medyo matagal. Eh, mas gusto ko yung ah, ganito lang. Para, kasi mahirap maghango mga kadiskarte. Napakahirap maghango. Yun ang, ano dyan, matrabaho maghango eh. Lalo pag mag-isa ka lang, eh tayo kasi marami pa tayong ibang ginagawa. Kaya liitan natin salang para matapos agad kahit isang araw sa. Wala pang isang araw siguro itong hanguin. Ayan o. So napakaganda ng pagkasalang nito. Maliit lang siya. So abangan nyo mga kadiskarte at i-update ko kayo pag ito ay nasindihan na. Kung makakailan sako siya. So yun lang mga kadiskarte. Hanggang dito na lang muna aking video. Uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless ating lahat. Bye bye.